Isang uh, araw matapos iutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na paigtingin ang uh, pagbabantay sa supply ng bigas, libo-libong sako ng hinihinalang smuggled rice na nagkakahalaga ng mahigit apat na raang milyong piso ang nadiskubre sa ginawang pag-inspeksyon ng Bureau of Customs sa ilang warehouse sa Bulacan. May ulat si Mela Lesmoras.
Pansamantalang isinara ng Bureau of Customs ang apat na warehouse ng bigas sa Balagtas, Bulacan. Sa panibagong yugto kasi ng pag-iinspeksyon ng ahensya sa pangunguna ni Commissioner Bienvenido Rubio, katuwang ang liderato ng Kamara na pinangungunahan naman ni House Speaker Martin Romualdez, tumambad sa kanila ang libo-libong sako ng bigas na nakatago lang sa mga bodega at hinihinalang smuggled. Tinatayang aabot sa four hundred thirty-one million pesos ang halaga ng mga nadiskubring supply ng bigas. Bukod dito, may mga sako rin ng palay na natagpuan doon.
All of these are suspected po na imported kasi based po doon sa ating information na tanggap, uh, mga imported nga po to na hinahaluan po, uh, nililipat po sa sako na may local na markings. Dahil nga po uh, mas malaki po ang kita ng, nila ng konti doon sa pag nililipat po nila sa local na sako.
Binigyan ng mga otoridad ng labinlimang araw ang mga may-ari ng mga bigas upang magpaliwanag at magpresenta ng mga kaukulang dokumento dahil kung hindi,
At atin po itong kukumpiskahin. At pag ito ay na forfeit na in favor of the government, ang instructions po na ating butihing commissioner ay i-donate po ito sa D S W D or i-donate po ito sa Department of Agriculture for the distribution po. Pag ito buma-, bum-, binaba at uh, na-distribute sa mga Kadiwa stores, sigurado hong malaking tulong po sa ating mga mamamayan.
giit naman ng mga apektadong rice mill.
Wala po kaming hoarding. Lahat po daily nire-release po namin.
Kasi yung palay talaga, pagka kailangan, gigilingin. Pero pag hindi naman, lalo pag walang buyer, di pwedeng gilingin kasi ma-stock kutot, kukutuhin lang din yun.
Pero hindi daw po ini iniipit daw po yun.
Ah, hindi po. Hindi po. Sarili namin palay yun. Hmm. Ah, hindi po.
Nito lang Martes, una nang inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang B O C na paigtingin pa ang pagsagawa ng mga raid sa mga bodega ng bigas sa bansa upang masawata na ang rice hoarding at rice smuggling na hinihinalang kabilang sa mga dahilan ng pagsipa ng presyo ng bigas. Ayon kay Speaker Romualdez, katuwang ng presidente ang Kamara sa pagkamit ng mas abot kayang presyo ng bigas sa Pilipinas, kaya't babala niya.
Binabantay natin, inspection, inspection natin, isa-isa natin yan. Kung sino nag-import, at sino nag-hoard, at sino nag-profiteer. Kasi economic sabotage yan, ha? Alam mo, hindi bailable yan, non-bailable yan. Kaya mag-ingat na kayo. Nagbabantay kami.
Bahagi na ng buhay ng mga Pilipino ang pagkain ng kanin, kaya naman pagtitiyak ng mga otoridad, patuloy nilang tututukan ang maayos na kalakalan ng supply ng bigas. Mula rito sa Balagtas, Bulacan, Mela Lesmoras para sa Bayan.